Ito, magandang magandang umaga sa inyo lahat o tanghali sa Pilipinas. Ito, magluluto tayo ng ginisang repolyo. Bago ko lang umpisahan ay shoutout po sa lahat po ng mga viewers ko at sa mga silent viewers at sa mga followers ko. Maraming maraming salamat din po sa inyo lahat. Ito, magigisa po tayo ng repolyo. Yan. Ito po yung ating repolyo. Kalahating repolyo lang po yung niluto ko. Kasi malaki yan eh. Yan ang repolyo. Kalahating piraso lang. Kalahati ng repolyo po yan ang ginawa ko. Tapos ito ang ating mga sahog po. Meron po tayong bawang, sili, at meron po tayong kamatis at sibuyas. Maraming sibuyas po ginawa ko. Sibuyas na puti po yung ginagamit ko. At ito po yung ating manok. At ito na po, may nag-init na po ako ng kasirola na may mantika. Yan po. Ang mantika po natin ay yung ano ko po ng manok yan eh. Ito, pero okay yan. Isa na tayo, isa ng bawang. Yan po. Ito yung, ano po yan, yung mantika po ng manok ay yung balat. <laughs> Balat ng manok, ginawa ko mantika. Pero may mantika kami. Para malasa rin po. At lagyan din po natin ang ating sibuyas. Pasensya na ho kayo, wala kasi ako tigahawak, kundi ako lang mag-isa. At ilagay na rin po natin ang ating kamatis. Malinis po kamay ko, kaya nakikita ninyo malinis po yung aking kamay. Hindi po ako nagluluto ng marumi ang kamay ko dahil pagkain po yan. Mahina kasi yung kalan ko eh. Di kuryente kasi itong gamit kong kalan. At ito po, ilalagay na po natin ang ating manok. Ayan po.
Hintayin lang po natin mag ano siya. Sangkutsa lang po muna natin bago natin lalagay yung repolyo. Kasi yung repolyo madali lang po maluto yun. Ating manok ang importante maluto kagad. Takpan muna natin uli. Tignan natin uli. Ito na. Ayan, pwede na siya. At ilalagay na po natin ang ating repolyo. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating repolyo. Ang dami niyan, no? Puno-puno. <laughs> Kalahati lang kasi nilagay ko, kalahati po. Alam ko lang, winamport ko na lang eh. Marami pala to. Ito okay na yan. Kasi itong repolyo maganda po ito sa ano, sa may diabetes. <coughs> Dahil ako, meron ako. Hirap pag meron may diabetes. Ayan po. Ayan, luto na po ang ating ginisang repolyo. Yan. Ayan po yung ating ginisang repolyo. Kita nyo naman ang ating ginisang repolyo, luto na. At magluluto tayo ng pritong manok. Ayan naman yung pritong manok na gagamitin natin. Lulutuin natin yan.